Halos tatlong taong problema na ni Mel ang mga nakalaylay na wire na ito sa harap ng kanilang bahay. Anya, hindi lang ito abala sa kanila pero mapanganib din sa mga motorista.
Kasi may mga pag, may mga case kasi na ano, pagka itong wire na to, na, may lumalabas yung sakyan ko, talagang as in babang-baba talaga. Sana bigyan din ng pansin to para ano, mawala, hindi kami, na, kasi nakakatakot eh. Lalo na to, live wire to, sa ano na to eh. May two twenty volts na to eh, so mas nakakatakot. Eh, lalo na may mga darating pang bagyo.
Mayroon na ring naitalang insidente ang barangay dahil dito.
Nagkakaroon po ng accident na ang nakababa na po sila tapos hindi po napapansin ng mga ibang uh, driver o mga may masasakyan po na bigla po nilang nasasagasaan or nahihila po siya. Kaya po ang nagiging concern po nila at nagkakaroon sila ng panic sa sarili nila kasi baka biglang makuha ng sasakyan tapos biglang mahila po yung poste po ng Beneco na hindi natin nalalaman at magkaroon ng accidents po.
Dahil buhol-buhol, hindi na nila matukoy kung kaninong linya ito, kaya't sumulat, tumawag at bumisita na rin sila sa mga tanggapan ng telco pero wala sa mga ito ang umaksyon.
Sinulatan namin yung isang cable company, ang hirap pa naman nilang mag-response. Yun ang problema namin. So kami rin dito sa barangay ang nag-aayos. Talagang tumatawag kami ng mga technical na person para lang maayos para sa ano safety ng aming mga kabarangay.
Eh, siyempre ma'am, sa mga trucking is, ah, delikado, delikado yan ma'am kasi pagka nahatak yan, kasi ng truck mataas. Pag nahatak yan, ma, ano, maraming madadamay ma'am.
Kaya ang pamahalaang lungsod punong-puno na sa mga ganitong reklamo at nagbigay na sila ng tatlong linggong palugit sa mga telcos para ayusin ang mga ito.
But we might extend this, no? Uh, binibigyan lang naman ng ultimatum ni Mayor kasi kailangan na talagang maayos ang ating mga spaghetti wires.
Noong ikaapat ng Setyembre, inilabas ng pamahalaang lungsod ang palugit sa mga telcos at dapat naayos at natanggal na ang mga nakalaylay na wire sa pagsapit ng ikadalawamput lima ng Setyembre.
Tinanong din ako ng Mayor kung pwede ilagay natin ito underground, pero hindi pa pwede kasi we have a lot of utilities underground eh. Marami tayong sewer, marami tayong drainage, marami tubig, and we have to fix these utilities, no?
Takaw aksidente kasi ang mga ito, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Ang mga hindi tutugon dito ay ipapatawag ng pamahalaang lungsod para pagpaliwanagin kung bakit bigo silang maisaayos ang mga ito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.